Hindi itong harang to.
Hello guys, ito. Ito.
Dati, alang harang to eh. Hindi na pa ng harang.
Gagala po kami. Ayan. Dito sa aming kinalakihan. Pasyal kami. Ayan oh.
Tinatambakan na to.
Gagawa oh. Pasyalan po to guys. Dito sa Orion, Bataan. Asan sila? Tagal na ba ng mga yun oh? Card, buhatin mo to. Buhatin mo to.
Bigat ka na eh. Ara ka na nga, ka na nga, ka na.
Ano ba? Ako na.
Aka na.
Ako na.
Aray, bati mo ito.
Ayan po. Dito po tayo sa bayan ng Orion. Lalawigan. Sa inyo, ayun na, may pulis na oh. <laughs> Ganda ng paligid ngayon oh.
Malapad. Ano tayo?
Mahina, medyo mahina hangin ngayon ah.
Oo, mahina. Dati, oo.
Ayan guys oh.
Okay lang ganyan.
Oh, kaway kayo, kaway kaway naman, kaway kaway naman kayo.
Hello po, Philippines.
<laughs>
Papatak na na ka na.
Ako sandali, magbibideo ako.
Takinan to.
Hi guys!
Tayo sa gitna, dito tayo sa gitna.
Welcome to China. <laughs> Ala, guys, ala na po kami sa China. Ayan.
Papalaparan na. Walang pa yata itong lapat ito.
Kun- Kunti lang yata yung tao ngayon dito namamasyal, no?
Kasi kahapon, sa umaga ma.
Sa umaga. Yun. Paligid. Okay ka, Card. Ayan. Magandang buhay ka mo. Magandang buhay.
Magandang buhay!
<laughs>
Hindi rinig, hindi rinig yan sa video.
Doon tayo sa dulo, maganda. Ha? Ito pa dito. Saan tayo dito?
Ito kaya kadtungin si Lawrence. Pikit-pikit ni Lawrence na mamusit kaya at
Sa akin na si Lawrence mamaya.
Oh, ilabas mo. Magkakape ako.
Kape, wala naman lang. Puro naman lupa rito ata. Ano naman. Tara, bili tayo na.
Uy, huwag ka na muna. Nakatawa mo ilalagay ko nga sa YouTube to eh.
Toot! Mga
Hello guys, magkakape muna kami. <laughs>
Ano ba to? Ano nga ang number niya?
O, yan, timpla mo nga ang kape. <laughs>
Nga dyan, patatatay nga ako eh.
Ay, Bawal nga. <laughs> Bastos. Lalagyan ko para tuloy doon ng tutut.
Wala nga man tasa, oh!
Ito na lang.
Sus, Hindi, tasa!
Kinanay. Ay!
Ingay mo, inay! Andiyan yung tasa mo.
Na hindi ba pwedeng hinaan boses mo?
Tasa ko yun. Ay, ito Malaw na sa bahay.
Guys, ayan po yung nanay ko maingay.
Ito tasa to, oh. Ayan, oh.
<laughs> Iskandalosa.
Pero sa mga dinalang tasa.
Asan yung cracklings ko dyan?
Buti na lang, binalot ko itong kape.
Buti pa ako may crack pa.
Nay, timpla kang kape.
Hindi ako drunk.
Guys, oh, may nag ano, nangangapa ng isda.
Ay, nabukas na, ay! Ay,
Yun ang refinery.
bawal kumain doon.
Dulo.
Bawal kumain? Bawal kumain doon.
Ay, po. <laughs> Pa panis vi ay, panis video itong natin kay nanay. <laughs> Ayun guys, nagtitimpla na ng kape. Sa akin ba yan?
Ay, oh, kape ko to doon. Dinampot ko lang nung pag-alis ko ay.
Ay, ko may lang.
Wala namang kapindala ay.
Okay guys, mamaya na lang po yung continuous ng ating video. Magkakape muna po tayo.
Wala kang kapindala.
Hanggang dito na lang po.
Yun.
Meron?
Bye-bye.